Noong unang panahon, sa dulo ng timog ng ating kapuluan, may isang lupain na sagana sa kagubatan, ilog, bundok at yamang lupa. Isang lupain na tatawagin ng mga tao bilang Ibalon. Ngunit sa kabila ng ganda nito, dito naninirahan ang mga mababangis na halimaw, higanteng hayop at mahiwagang nilalang. Ito ang kwento ng tatlong bayani na nagdala ng kapayapaan at kaunlaran sa lupain ng Ibalon. Mula sa malayong lupain ng Botavara, dumating ang isang malakas at matapang na lalaki, si Baltog. Bitbit ang tapang at kasanayan, nagpasya siyang manirahan sa Ibalon at tinangin ang lupa. Araw-araw, nagtatanim siya ng linsa, isang halamang kanyang paborito. Ngunit isang umaga, bumungad sa kanya ang isang nakakatakot na tanawin. Wasak ang kanyang taniman, nagkalat ang mga ugat at dahon sa gitna ng kaguluhan. May mga bakas ng paa, hindi ito ordinaryong bakas, malalaki, mabigat at halatang mula sa isang dambuhalang nilalang. Sa pagsunod niya sa bakas, nakita niya ang halimaw, isang higanteng baboy ramo na kilala sa tawag na Tandayag. Ang katawan nito ay kasinlaki ng isang maliliit na bahay. Ang mga pangil ay tila dalawang matalim na sibat. Hindi natakot si Baltog. "Tandayag, ngayon, magbabayad ka sa ginawa mo." Sa isang mabangis na labanan, sinalubong ni Baltog ang halimaw gamit ang kanyang lakas. Walang espada, walang sibat, kamay lang ang kanyang sandata. Nagtagal ang kanilang banggaan, ngunit sa huli, napasuko ni Baltog si Tandayag at pinaslang ito. Dinala niya ang pangil nito sa bayan bilang patunay ng kanyang kabayanihan. Pagkaraan ng ilang taon, dumating ang isa pang mandirigma mula sa malayong lugar, si Handyong. Malakas, matalino at may puso para sa mga tao. Nakita niya na sa kabila ng pagkatalo ni Tandayag, nananatiling mapanganib ang Ibalon. Sa tulong ng kanyang hukbo, sinimulan niyang sugpuin ang mga mababangis na halimaw, mga dambuhalang buwaya sa ilog, mga higanteng ahas na kumakain ng tao, at ang pinakamalaking panganib sa lahat ay si Oryol. Si Oryol ay isang nilalang na kalahating babae, kalahating ahas. Napakaganda niya. Ang kanyang tinig ay parang awit na umaakit sa kahit sinong lalaki. Ngunit isa rin siyang tuso at mailap.
Sa tuwing hahabulin siya ni Handyong, naglalaho siya sa dilim ng kagubatan. Ngunit imbes na magalit, pinili ni Handyong na kausapin si Oryol. Nakita ni Oryol ang kabutihang loob ng mandirigma at sa bandang huli, "Handyong, sa halip na labanan kita, hayaan mong tulungan kita." Magkasama nilang nilipol ang mga masasamang nilalang. Sa pamumuno ni Handyong, umunlad ang lupain. Nagtayo sila ng mga bahay, nagtanim ng palay, gumawa ng kasangkapang bato at metal. Natutunan nilang gumawa ng bangka, tela at iba't ibang uri ng sining. Para bang ang dating lupang takot at kaguluhan ay napalitan ng kaayusan at kasaganahan. Ngunit dumating ang panibagong banta, isang dambuhalang halimaw na tinawag na Rabon. Balot ng makapal na balat, matatalim na pangil at walang takot sa tao. Si Bantong, isa sa mga tauhan ni Handyong, ang humarap sa panganib. Hindi niya pinili ang tuwirang laban, gumamit siya ng talino. Habang natutulog ang halimaw, dahan-dahan siyang lumapit dala ang karne bilang pain. At sa tamang oras, pinaslang niya ito ng walang labis na pinsala sa kanyang hukbo. Matapos ang tagumpay ng tatlong bayani, dumating ang sunod-sunod na kalamidad. Malalakas na lindol, malalawak na pagbaha at pagsabog ng mga bulkan. Marami sa kanilang itinayo ay nawasak. Ngunit kahit nawasak ang mga gusali at taniman, nanatili sa alaala ng mga tao ang kabayanihan ni Baltog, Handyong at Bantong, mga simbolo ng tapang, talino at pagtutulungan. Hanggang ngayon, ang alamat ng Ibalon ay patuloy na ikinukwento sa mga kabataan. Isang paalala na kahit gaano kalaki ang pagsubok sa tapang, talino at pagkakaisa, walang laban na hindi kayang mapagtagumpayan.
Hi everyone, this is Teacher Nika. I am inviting you to follow and support my YouTube channel because I will be offering some educational videos that I hope can help you in the future. Thank you so much and God bless.